Ang Huling Lundag. Palaging matapang si Derek. Simula nang madiskubre niya ang parkour, naging palaruan niya ang lungsod, mga bubong, rehas, pader. Walang lugar na tila imposible. Isang maulap na hapon, umakyat siya sa tuktok ng isang mataas na gusali. Nasa ibaba ang kanyang mga kaibigan, hawak ang cellphone, handang i-record ang kanyang bagong stunt, isang lundag mula sa isang bahagi ng bubong papunta sa kabila, may malalim na pagitan sa gitna. Tumakbo siya, buong bilis. Tumapak sa gilid. Pero madulas ang sahig. Nadulas ang paa niya. Bumagal ang oras. Kumapit siya, umaasang may mahahawakan. Nadampian ng kanyang mga daliri ang gilid pero hindi sapat. Bumagsak siya mula sa taas ng gusali. Ang lahat ay natahimik maliban sa mga sigaw ng gulat. Agad siyang dinala sa ospital, ngunit hindi na siya naisalba. Si Derek ay pumanaw makalipas ang ilang oras. Ngayon, sa tuktok ng gusaling iyon, may iniwang bulaklak, kandila, at litrato niya, isang paalala sa lahat na minsan, ang isang maling hakbang ay maaaring maging huli. Aral: ang tapang na walang pag-iingat ay maaaring magdulot ng kapahamakan.